Paano mo nga ba makukuha yung balanse ng buhay? Yung hindi sobra, hindi kulang. Ah, sabi nila, hindi raw talaga mahanap yun eh. Dapat daw ikaw mismo ang gumawa. Maging mabait ka pero huwag kang magpapaabuso. Magtiwala ka pero huwag kang magpapaloko. Makontento ka sa buhay pero huwag kang titigil na mapaganda ang buhay mo. Nandun ka lang sa gitna nung ah, kumakapit at bumibitaw. Ang buhay daw, para kang nagbibisikleta. Kailangang umandar ka para hindi ka matumba. Alam nating lahat na mahirap ang buhay. Pero para makaya natin yung mga problemang dumarating, isipin na lang natin na ang buhay parang libro, na tayo yung sumusulat. Ah, bawat chapter, bawat problema, tayo ang gagawa. At kung nakagawa tayo ng problema, syempre, pati yung solusyon, kayang-kaya. Tayo yung mamimili kung ano yung gusto nating storya. Ah, nasa atin din kung gusto natin na ang ending eh malungkot o masaya.